Ayan, may naisip na naman akong kalokohan sa Team Bugok tsaka sa Bulacan Boys. Ngayon meron tayo ditong sardinas tsaka makarel. Dalawang makarel to. Ngayon, ipapa-challenge natin sa kanila. Hahanapin nila kung nasaan yung sardinas. Ah, tatanggalin ko mamaya yung wrapper nito. Tapos kailangan mahulaan nila yung sardinas. Pagka nahulaan nila, may isang libo sila. Pero syempre, hindi nila mahulaan yun dahil ang ipapakita ko sa bandang huli, dalawang makarel.
Oh shit, not good.
Tara, let's go. Oh, challenge, challenge!
Ano yung maganda dyan?
Challenge pa po.
Ano yan, Paps?
May premyo na naman to.
Meron tayong sardinas tsaka makarel. Inspection ninyo.
Sardinas.
Inspection, inspection ninyo muna.
Oo nga, sardinas naman tsaka makarel.
Oh, ngayon, no? Kita-kita mo ng pagkakaiba.
Parehas ano?
Ayan.
Pare, ito pula. Ito puti eh.
Sa lata, sa lata. Tingnan nyo rin lata.
Ah, sa lata.
Yung kulay ng lata.
Magkaiba.
Hindi, parehas naman, di ba?
Parehas, so.
O ngayon, ang challenge mo ngayon dyan, tatanggalin ko tong wrapper ng dalawang lata.
Kulay nga lang.
Ah.
Ngayon, hahanapin niyo yung sardinas. Kailangan, kunwari, wala na siyang label.
Ah.
Ganyan-ganyan ko.
Hanapin namin kung saan yung sardinas.
Kung alin sa dalawa yung sardinas.
Ah, okay, sige.
May premyo yan, may premyo.
Meron.
Pero babalatan mo yan sa harapan namin.
Ha? Hindi, tatalikod ako. Kasi pwede nyo ma mahalata eh.
Ah. Ah, okay.
Panlibo yan pag nagawa nyo.
Oy! Tamis.
Isang libo.
Pampulutan, pampulutan.
Sige. May palatandaan na ako.
Ano, okay na. Inspection niyo mabuti.
May palatandaan na ako.
Ah, magkasunghay yan.
Hmm.
Para sa parehas yan.
Palatandaan na ako. Sige.
Sige, sige, sige.
Okay na, okay na. Ito yung sa libo ha. Kayo na rin ang magbubukas para sigurado.
Game, game. Sige.
Sige, sige.
Ang basta, usapan, ang hahanapin, sardinas.
Sardinas! Yes.
Sardinas ha.
Paano kung magkakaiba kami ng ano, sagot?
Sardinas.
Eh, hindi, kailangan mag- mag-aisa kayo.
Oo, oh, magkakaisa tayo.
Tayo sa tayo. Sige, sige.
Mag-aisa kayo dapat. Okay, game.
Sardinas, sardinas.
Tatanggalin ko na yung ano ha, label.